Hello mga ka-idol, hello mga sakalam, panibagong video, panibagong araw, panibagong vlog. For today's video, tatapusin na natin ang ginagawa nating gate na gawa sa kawayan na yan. So habang nanonood kayo sa aking video, please paki-like and follow and share niyo po ang ating Facebook page, J N F T V. At palike din po ang ating mismong video na to. Mahalaga na po yan ang pag-like ng video. Ayan, so hindi pala ganito, kadali ang paggawa ng gate na gawa sa kawayan na yan. So napakahirap din pala siya mga ka-idol. Yan mga ka-idol, tapos na rin kami sa harapan mga ka-idol. So babalik na rin namin ito mga ka-idol. Ayan, so pabalik namin dito mga ka-idol, yung mga pako na tumagos sa kawayan ay ipupukpok namin to para makaiwas sa disgrasya at masugatan yung mga bata. Ayan, so marami pong mga tumagos dito na pako sa kawayan. So iniisa-isa namin yung mga ka-idol. Yan, tapos na rin kami sa pagpupukpok sa likod. No? So binalik na namin ito mga ka-idol at nilagyan namin ng design dun sa taas para maganda tignan yung pagka gawa namin gate na gawa sa kawayan. Dahil wala kaming mahabang ruler mga ka-idol, so pumutol kami na gawa sa kawayan. Yan yung ginamit namin pang ruler para magpantay yung pag-design namin sa harapan mismo ng gate na gawa sa kawayan mga ka-idol. So nagbunga naman siya mga ka-idol at pantay naman yung aming pagkaputol dito mga ka-idol.
One hour later.
So ayan mga ka-idol, naglagay na tayo ng isang pirasong pampatibay. Ayan, so pinutol ni Brother Dimley dito yung mga sobrang kawayan sa gilid para mag-swak dun sa paglalagyan namin na gate na gawa sa kawayan. Ayan mga ka-idol. So hindi pala ganito kabilis gumawa ng gate na gawa sa kawayan. O proseso pala ito mga ka-idol. Yan mga ka-idol, so kumuha kami ng mga kawayan dito, mga extra yan. So sukot kami, no? Ayan yung design namin, diamond mga ka-idol. So yun na yung talaga binalot namin na diamond yung design niya mga ka-idol. So habang nanonood kayo sa aking video mga ka-idol, please paki-follow and share po ang ating Facebook page, J N F T V, at palike din po ng mismong ating video. Mahalagang bagay na rin po yung mga ka-idol ang pag-like ng video. At pa-subscribe din po ang ating YouTube channel, J N F T V. Pakiclick po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video ina-upload daily mga ka-idol.
Yan mga ka-idol, so tapos na rin tayo sa paggawa ng gate na gawa sa kawayan mga ka-idol. So kinukumpuni na lang ito mga ka-idol at kinakit na lang yung mga dapat ayusin mga ka-idol. So tapos na rin. So yan. So thank you for watching mga ka-idol. Ayan, so maraming maraming salamat sa mga nanonood at sumusuporta sa ating video. Bye-bye!